Hello guys. Dito ako ulit sa biyenan ko. Pero wala yung biyenan ko. Umalis siya. Kami lang ng asawa ko dito. Nagpipili ako ng bawang. Kasi isasako. Ngayon lang gagawin. Pinatuyo talaga siya. Kailangan pala tuyong-tuyo. Magmamasa ko kasi medyo maalikabok siya. Madali lang to. Piliin nyo lang yung malalaki, small, medium, tsaka large. Dahil itong pinipili ko is malaki. Tapos may panukat ako. Ito yung malaki, yung pangalawa, tapos yung pinakamaliit. Yan. Pag alanganin ka sa size, isukat mo lang siya. Kailangan hindi siya lalabas, hindi siya mahuhulog. Kasi once lumabas siya, ibig sabihin dito na siya sa pangalawang size. Ang dami nito, hindi pa nila tinatrabaho. Kailangan pala tuyong-tuyo yung ano. Kailangan tuyong-tuyo yung bawang. Kapag may buhangin siya, tatanggalin. Gaganyanin nyo lang, ikikiskis nyo lang. Kailangan kasi malinis. Kagaya nito, meron siyang, uh, tawag dito, meron siyang putik. Tatanggalin siya. Kasi pag hindi siya tinanggal, dadagdag siya sa timbang. So, kailangan tatanggalin. Tapos kapag may butas, reject na yan. Hindi naman nasasayang yung reject kasi, ano yan, itatanim, pwedeng itanim. Tatanggalin lang yung isang butil na nasira. Tapos yung the rest, pwedeng itanim or pwedeng kainin, ganyan. Nagsasako kasi kami guys. Nagsasako kami ng asawa ko. Hindi naman to lahat. Yung magagawa lang. Yung magagawa lang namin. Hanggang ano lang kami, hanggang twelve. Kasi twelve, may pupuntahan kami ng asawa ko. Medyo busy tayo talaga kapag ano na, kapag summer. Kasi ang dami ng, ang dami ng trabaho.
Hindi pa nila ginagawa kasi hindi ata mabilisan, no? Hindi pa, wala pa sa deadline. Kasi kapag, ano, kapag ibebenta na ito, talagang ano na yan. Mamadaliin na nila, kukuha na sila ng tao. Ayan, tingnan nyo guys, so may putik siya, oh. Kita nyo? So, tatanggalin natin yan. Kailangan malinis. Kasi ikikilo siya. Kada sako may kilo. So, kailangan siyang i-ano. Kailangan siyang tanggalin. Ayan. Ganyan lang. Pag wala na siya, pwede na ilagay. Madali lang. Di naman ganun kahirap, no? Mahirap lang kasi sobrang dami. <laughs> Tingnan nyo hanggang dulo. Hanggang dulo, ilang sako to. Lahat. So, ayun, kanina, hinatid lang namin yung mga bata sa school. Tapos, dumiretso na kami dito sa biyenan ko. Para masimula na tong trabaho. Kailangan kasi magawa namin kahit may magawa kami kahit ilang sako. Kasi una atang ibebenta yun. May unang i-deliver. Bali guys, yung, yung biyenan ko, yearly siya nagtatanim ng bawang. So, yearly din kami nag-harvest. Talagang ano na yun, mula nang dumating ako dito, ganun na. Tapos, ganun din yung palay. Yearly din nagtatanim, yearly din nag-harvest. Tapos, after neto guys, pina-harvest na namin yung bawang. After neto, magtatanim naman kami ng cabbage. Bali yung cabbage is next month itatanim. So, yung tataniman ng cabbage, yung pinagtanggalan ng bawang. So, nung nakaraan, nalinis na namin siya, natanggalan na namin ng mga plastic. Bali, aayusin na lang ng asawa ko yung ano, yung tataniman. Lalagyan ng pataba, tapos iaanuhan ng makina. Para maganda siya pag tinaniman. Sobrang busy kapag ganitong summer, ang daming trabaho. Ngayon wala akong pasok kasi yung mga kasama ko sa factory ay may mga lakad. So wala rin akong pasok dahil hindi naman ako pwede mag-isa doon. Pero bukas, back to work na tayo. So kaya may time tayo ngayon tumulong dito sa biyenan ko. Ganun lang guys, tulong-tulungan lang. Tulong-tulungan lang kung may time, tutulong. Kung wala, naintindihan naman nila. Hindi naman sila yung tipong, oh, wag ka magtrabaho sa iba kasi may trabaho dito. No, hindi sila ganun.
Once, alam, pag alam nilang tatrabaho ka, okay lang sa kanila. Gawin mo yung gusto mo. Pag may time ka lang, pwede kang tumulong. Pag wala, it's okay. Walang problema sa kanila. Ayan, ito, kagaya nito, meron siyang, kanya may butas siya, no? Bali, yung pag-harvest kasi nito, hindi maayos. Kaya nagkaroon siya ng ganyan. So, reject na to, guys. Hindi natin pwedeng isama sa ibebenta. Pag ganito, i-separate natin siya. Ayan. Pag na-separate na siya, ayun, kagaya ng sinabi ko kanina, pwede siyang uh, pira-pirasahin at
그거 하지 말고 이쪽으로 와.
uh, okay, tinatawag ako ng asawa ko. Wait lang. 가져가야 여기 안 돼?
어?
가져가.
뭐라고?
응. 어디? 이거 엄마, 어머니 심었어?
응.
Ayun guys, tinawag ako ng asawa ko kasi doon daw kami sa kabila. Ayan, tingnan nyo, ang dami, diba? Ayan. Bali, dalawa kasi yung plastic house. Yung isa medyo maliit, tas ito yung pinakamalaki. So, kaya dito nilatag lahat. Bali, doon kami sa kabila kasi may mga natira pa doon. Puntahan natin.